May na-receive tayong question na related sa second hand and tips naman daw sa pagbili o ano daw ba yung magandang bilhin na second hand. Okay. Kung ako ang tatanungin, ano, sana not more than forty thousand kilometers yung natakbo ng sasakyan. Mm, kung kaya, less than five years old lang. And as much as possible sana, full kasa maintain, no? Talagang sinusunod niya yung P M S ng kasa. So, dyan sa mga ganyang klase ng kotse, medyo may kamahalan yan. Pero mas tiwala ako na walang magiging problema. Pero kung sabihin na natin, sige, kasi mas, ah, hindi naman talaga yan yung bentahin na sasakyan, ano? Usually, yung mga edad ng mga bentaheng sasakyan, mga more than five years old, mga seven years old, ah, nasa sixty thousand kilometers. Well, kung ganun yung maaabutan ninyong kotse, ah, ang advice ko sa inyo, like for example, yung presyo, ah, yung ano ninyo, yung budget ninyo is four hundred thousand sa scenario. Huwag kayong bibili ng four hundred thousand na kotse. Ang bilhin nyo lang is around maybe mga three fifty. Ganun lang yung hanapin ninyo. Para at least, kung magka-problema man yung nabili ninyong second hand, eh, meron kayong amount na mahuhugot agad para ipagawa. And, ah, maganda rin naman kasi minsan pag kayo yung nagpagawa, alam ninyo yung piyesang nilagay. So, you have peace of mind na hindi na magkakaproblema yung pyesa na yon o yung parts na yon. So, yun yung maganda rin naman minsan, ano, pag ikaw yung nagpagawa, alam mo kung ano yung nilagay. So, kung nagtipid ka talaga, eh, <laughs> merong, merong ano, may, may pro, may cons yun, di ba? Pero kung okay naman yung nilagay mong pyesa, eh, sure ka na wala kang magiging problema. So, yun, yun lang yung suggestion ko sa inyo pag bibili kayo ng second hand. Lagi niyong iisipin na may masisira. At yung masisira na yon, dahil may pera naman kayo, mapapagawa ninyo ng maayos. Sabihin na natin, in the next five years, wala kayong magiging problema dun sa scenario na yon. Okay? So yun mga paps, sana nakakuha kayo ng konting idea, no, regards second hand. Again, huwag nyo isasagad yung pera ninyo, maglaan kayo ng pera sa repair para kung sakali man, eh, hindi matitengga yung sasakyan ninyo dahil wala kayong pera ang pampagawa.